Ang buhay ng O F W dito sa Hong Kong pag holiday. Ayan, may kanya-kanya silang bahay na box. So, kung inaakala nyo na mumulot lang ng pera mga Pilipino dito, mga O F Ws dito, tingnan nyo naman yung day off lang sila nagkaka-enjoyan. Mm. May nagtutungitan, may nagmamasahihan, may, ayan, may sesta-sesta, may nagtitinda. Doon sa banda doon, mga nagmamanicure, nagpipedicure, nagmamasahe, mga ganon, tindahan or whatever. Kaya, yan. O, nakatulog na yung mga iba sa kanilang mga kanya-kanyang hotel. Yan. Mm. You see? Naging ano na to, tourist spot na ang ano, mga Pinoy dito. Mm. Nag, ano, napunta sa ano yung mga may bahay dito. <laughs> Nag-tour. Yan. Kakain sa isang tabi. Okay. Day off lang masaya, guys. Once a week. Akala ninyo napumulot lang ng pera. Pero ano, tingnan nyo naman ang hirap. Makita nyo yung mga trabaho namin everyday. Maglinis ng kubita, mag-vacuum, maglinis ng bahay, sunod-sunod sa amo. Habang nakabul-, nakamulat ang mata ng amo, naka-duty ka. Kaya yung mga naghihingi-hingi lang dyan, ng mga kahit na mga malalayong kamag-anak, naghihingi din. Hirap kaya ng buhay dito. Mahihiya naman kayo kung minsan. Isipin nyo naman, no? Buhay namin mga Pinoy dito. Oh, oh, oh. Diba? Masaya <laughs> pag holiday. Ah, akala nyo lang namumulot kami ng pera dito, ha? Oh, sige na. Enjoy na kayo. Next month, nandyan na naman kayo. Naghihilo na naman kayo. Hi! Bye!